Sobra na naitulong sa Ako Bicol Party List ngayon po. Dahil di ko po alam kung saan ako kukuha ng halaga. Ako po isang single mother na nagtatrabaho para maitaguyod ang pag-aaral ng anak ko. Siya makakilos. As in, nakahiga lang siya. Kasi may stainless siya dito. Nakausli po yung antena sa kanya. So, ito, nakasimento pa ito. Sobrang bigat, sobrang hirap. Malaking tulong po yun para sa kanya. Mabigyan pong pangalawang buhay. Maipatuloy yung pangarap niya sa buhay. Yung edukasyon, makapag-aral po siya ulit. Dito ko nakamit yung tulong na hinahanap ko, na hinihingi ko sa Ako Bicol Party List po. Gagawin po namin lahat. Marami po kami para matulong, makatulong, makabalik tulong po. Na mailagay po sa pwesto kung ano man po yung nakakatulong sa mga mahihirap, yun po yung gusto kong ilagay. Ako po nagpapasalamat kay Congressman Zaldy Co. Thank you so much po sa tulong na naibigay ninyo, lalong-lalo na po sa aking anak, ma'am. Sobra. Kasi pangarap niya po talagang makapagtapos. Sana marami pa kayong matulungan, hindi lang po kami, sa dami pong nangangailangan ng tulong. Sa Ako Bicol Party List po, maraming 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 salamat po. Diyos mabalos.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number one three one sa balota.
Ako Bicol.